So, yun yung pay parking for the day. And
You have flowers.
okay, leaving already. Okay, alright. So, may iba na naman tayo ngayon. Dito tayo sa may Botanical Garden. So, meron ditong event na puro orchids yung display, guys. Umabot din sila ng states or iba-ibang lugar. So, tara, panoorin natin sa loob. Merong exhibition. So, Southern Ontario Orchid Show. Okay. Alright. So, tickets.
$10 receipt.
How are you? Three of us.
Yeah. Three.
Oh, yeah, that's okay.
$30.
$30.
Yeah. So until what time?
Thursday, yeah.
What is the time?
We're open till 4.
Oh, 4 o'clock is done, right? Okay.
Exciting.
Okay. Yeah.
I didn't even know they existed.
Okay. Hi. So, yan guys, nakapasok na kami. So, dito guys, may bayad ang entrance. So, aside from the parking, $8. Nagbigay din kami ng $10 each dito kanina. So, $30 plus parking. Yung parking, unlimited yun hanggang 11 ng gabi. Okay, so mag-ikot na tayo. Yan, napakaraming tao na. So, daming tao, ano? Yeah, so ito yung mga orchids na ano, na display nila. Ayan, ganda, oh. Kaya lang ayaw pahawak. Ayan, guys. Ayan. So, marami silang mga collection na orchids dito.
May tunog pang ano, palaka. Eh sa kabila. Marami ring mga nagbibideo. So, ayan. Klaseng bulak-lak to. Hindi ko alam anong klase to. Southern Ontario Orchid. Ayan. Dami, no? Dito tayo sa kabila. Dami na rin pumapasok. Homo Orchids. Ayan. Oh. Please do not touch. Ay. May mga kahoy pa sa ano, no?
This one here, you'll see
Marami pa doon, ah. Lang di tayo makapasok kasi maraming tao nakaharang. Tsinghua Orchids. Ayan. Parang sa Asia to galing eh. Ang collection nila. Eh, marami akong nakikita dyan sa atin eh. Ganyong tsura. Marami rin magaganda sa atin na orchids. Ayan. Ayan. So, ito yung light. Tamaan nila. Ayan. Hello. Ayan. Ottawa Orchids. Ayan. Tayo. Malaking ano dito.
I love this set, but I've been like so picky about which one I want because the flowers all look
Where's your mom, Look? Here. Okay. Ayan, so dami yung tao, ano. Ayan, parang nasa gubat ako ah. Daming ano, ano ba yan? Part of sa dekorasyon sa mga bulak-lak to guys. Ano, nakikita ko sa bundok yan eh. Ayan. May duwende pa sa loob. Ah, fragrant. Yeah. Ayun. Yes, marami ng tao. Maliit lang kasi na lugar to. Kaya madaling mapuno. Ano naman to? A Bloom in Addiction. Hello. Ayaw pahawak. Ecuagenera. Ayan. Type nyo ganyan. Marami, meron din sa US yan. Ayan. Dito.
Yeah, I guess you get one or the other.
Ito, bonsai.
Big column shape.
Land Park. Ayan.
Sunset Valley Orchids. Yeah. Yeah, so ito naman. And then we'll come back. All right, you show me, then we'll come back. Yeah. So, tingnan natin tong ano, itong nakalagay. Ladybugs. Yeah. Mga cards. Oh. Sorry.
We're gonna go, yes.
Yan, lapad ng dahon. Hindi ko alam kung anong pangalan yun. Yeah. Parang lumot sa dagat, no? Yeah.
Mini tour workshop. May mga brochure sila doon binibigay. So, merong 11 a.m. to 1 p.m. And or anytime, ask Henry for question. Mga brochure yan.
Hello.
Hi. Ayan, mga klase-klaseng ano.
This is also a daisy. Yes, of course.
No właśnie, tak.
Czy powinno się obcinać, jak przekwitnie?
Trim it, okay. The whole problem is
Rola Piccolia. Ayan. Ito, marami sa atin to eh. Parang mga damo lang ano. Pero sa kanila, worth it to eh. Parang special. Kaya, yung mga Japanese.
So this
So, akala ko malaki to guys. So, umiikot lang tayo na maliit lang pala to.
exhibit is about wild orchids around the world. China.
So, different kind of orchids around the world, right?
Oh, yeah.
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 So, you guys go somewhere else, like aside from here in Edwards Garden?
Oh, I have traveled to see orchids.
Oh, yeah.
Yeah, I've been to Guatemala and to Ecuador.
Oh, you are, yeah.
Yeah, I love it.
I like to travel some places. <laughs> Yeah, anywhere.
Yeah, where do you like to go?
Like I've been to the States, so like Asia.
Uh-huh.
I'm from Asia, but when I was there, I don't have enough money to go around.
I'm trying to guess.
Now I can <laughs> do it.
Ah, Philippines?
Yeah, Philippines, a lot of nice places.
Yeah. So we have some here from the Philippines, I think. Yeah.
Yeah, so we have a lot of.
You recognize any of them? I love that one in the middle.
Oh, yeah, the one I see that one too, and that one on the top.
In the middle. Yeah. Yeah.
This one.
Yeah.
So anyway, thanks a lot, eh?
Okay, you're welcome.
Okay, bye. So ayun, masarap kausap din yung matanda. Ayan, marami pang nag-video.
Yeah, so marami na tayong, yan yung palabas na dito guys. So every year guys, ginagawa nila to. Meron nga silang workshop ito. Binigyan ako ng templates para pamphlets ba to? Matawag dito. Yeah, para basahin kung kasi 11 o'clock mag-start yung ano nila workshop. Then hanggang 1 o'clock ng afternoon. So ginagawa nila to every year nga. Then 2 days nag-start to kahapon, then mag-end ngayong hapon. Kasi Saturday kahapon, ngayon linggo. So mga 1 p.m. daw. Yeah, so maganda rin kasi first time ko rin nakapunta rito. Pero parati ako dito pumupunta, Edwards Garden kasi tawag dito guys, sa may Toronto, Ontario. So mga garden to dito. Minsan nga may mga wedding na dito ginaganap. Yeah, so maganda rin mga display nila dito. Yeah, yung mga collection sa mga orchids. Eh, wala akong alam sa mga orchids, basta lang maganda tingnan. Yun, pinupuntahan ko. Yeah, so anyway guys, that's it for now. See you in my next vlog.